Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa sagingan ni nanay at ni tatay. Ayan, at tayo naglinis ng kapraso. At tayo naman ay magtatanim ng okra. Ayan yung buto ng okra. Tatanim natin. Binili natin sa yan, sa supermarket yung ating binhi na okra. Ayan, sa isang hukay, ang ilalagay natin ay dalawa. Ayan, dalawang piraso. Kaya lang gawin na nating tatlo. Gawin nating tatlo para kung alin yung tumubo. Ayan, hiwa-hiwalay gawin natin. Ayan, at tatabunan na natin dahil malambot ang lupa ngayon. Ayan, wag nating tabunang mabuti para maka ugat siya, makausbong agad. Ayan, lagyan natin ng distansya yung mga pagtatanim natin. Ayan, ayun. Malambot ang lupa, kaya madaling hukayin. Yan, kapag ka may itanim, yan, sana ay maalagaan. <laughs> Maalagaan pa ng inyong kasenyor. Ayan, ang dalangin natin at tayo'y laging nagpapasalamat ay ang maging healthy. Kasi ang pagiging healthy ay kasabay ng maging happy. Ayan. Pag tayo'y malusog, siyempre happy tayo. Eh, paano naman magiging malusog kung wala tayong financial? <laughs> Ayan, ibig sabihin po, kung wala man tayong pambili ng gulay, kung meron tayong tinanim, ayan, dahil nung unang panahon ay puro gulay lang tayo, diba? Nilagang gulay, nilagang okra, patola, upo, ayan. Kaya tayo ay mabubuhay pa din kung tayo ay mayroong urban gardening. Yung bang kahit limang piraso lang, aani na tayo. Pagka may sumobra, yan, pwede nating ibenta. Yan, kailangan may distansya yung pagtatanim natin. Yan, kay ganda na ng sikat ng araw dito, kaya posible na tumubo yung ating tanim na okra. Yan, wala tayong <laughs> ano, yung inilalagay sa kamay, gloves.
Pag nasobrahan kasi ng pawis, yan, iipunin natin yung mga plastic na tinatangay ng hangin at ng alon. Ayan, daan ng tubig po yan. Na galing pa yan po sa taas. <laughs> Galing sa kaitaasan ang tubig na yan. Pagka walang ulan, pwede natin yung gamitin pandilig. Ehersisyo natin na to, tapos aani pa tayo, o di ba? Ehersisyo na sa umaga, makakaani pa tayo. <laughs> Ayan, uugod-ugod. Mahirap magtanim ng nakayuko. Ika nga eh, maghapong nakayuko, di na makatayo. Nung araw eh, nagtatanim kami at nakikipagsakahan. Ayan, tagabuhat ako ng mga haya. Yung mga inaaning palay, ayan, tagabuhat ako nun. Tapos, tagabato ng punla. Yung punla inihahagis sa bawat sulok ng isang pitak. Tapos, merong magtatanim. Ayun, si ina ko. <laughs> Nagtatanim. Kasakasama ko. Tapos, ako yung tagahagis ng punla. At syempre, kasama ako sa meriendahan. <laughs> Ayun. Kaya pagka ako'y sinasabing umaasa sa mga ano-ano, kuwang-kuwan, <laughs> nagagalit ako kasi masipag ako. <laughs> Sabi nila masipag ako sa sarili ko. Ayun. <laughs> Ayan, ayun. Ayan, medyo malawak na yung ating nataniman. Araw-araw, konti-konti lang, ano. Ayan. At ayan yung sagingan ni ina at ni ama. Ayan, napakasipag magpapatanim ni ama at ni ina nung bata-bata pa sila at bata pa ako. Ayan. Inuupa pa nila yung pagpapatanim niyan. Pag hindi nila kayang magtanim, inuupa nila yung pagpapatanim. Ayan, at maraming nakikinabang sa saging na yan. Ayun. O, diba? Pag may itinanim, may aanihin. Ako po si Tatie San Jose Galvez, palagi nagsasabing, sana ang lahat ay palaging happy and healthy. Love you all.